Diyan sila nagsumba sa court kasi ano eh, umuulan. Si Princess, oh. Ang dumi, oh. Oh. Ah! Ang dumi. Ang dumi ng aming ano, ang dumi ng aming mga grills. Alikabok, yan, oh. Dito tayo makapaglinis kasi umuulan sa labas. Hindi tayo makapagwalis sa labas kasi umuulan. Kaya dito tayo sa loob maglilinis. Sa loob tayo maglilinis. Dito naman tayo maglilinis, ayan, oh. May mga alikabok, ayan, oh. Ayan, oh. Marurumi yan, oh.
Kakabit tayo ng ilaw doon sa ano, sa dalawang puno. May mga punding ano doon, bumbilya. Ito papalit natin, oh. Dalawang piraso lang yung magagamit dito kasi pundi na yung ano doon. Yung bumbilya, pundi na. Pundi na. Sana hindi umulan. Atras muna tayo kasi ayan, oh. Mahirap dumaan. Ayan. Doon tayo sa ano, sa may palaruan magkakabit ng ilaw. Kasi mga pundi na yung ilaw doon. Pundi. Pundi na yung ilaw doon. Ayan, oh. Ayan, bumbilya, oh. Pundi. Ayaw ano. Ayaw sumindi. Ang daming panlanggam. Bigat. Yan, pundi. Saka yung nandun, oh. Pundi yung parehas.
Dito naman tayo sa kabila magkakabit ng ano, bumbilya. Pundi na rin to eh, kabila. Yung isa, tap, nalagyan ko na yun. Yun oh. Ito naman yung isa. Ayan oh. Sa may ano to, Nara. Ito. Ayan. Ayan. Pundi na yung ilaw. Kaya kakabitan natin yan. Ito, mga bago to. Ayan oh. Papalitan natin ang bumbilya kasi ano, pundi na. Pundi na siya. <clears throat> Na bubuksan natin yung ano, yung switch kung iilaw siya. I-switch muna natin kung umilaw yun. Ayan oh. Ayun, umilaw yan oh. Ayan. May ilaw na siya, napalitan na siya ng bukilya. Ayan oh. Okay na. Oh, ayan, may ilaw na pati yun oh. Ayun. Nalagyan na ng ilaw. Hindi na madilim ito dito mamaya. Maliwanag na ito mamaya dito. Ayan oh.